Istorya Tagalog Horror Stories.
Ako ay isang choir member. Taga Cavite ako. Isang gabi, Christmas season noon. Katulad ng maraming choir groups, nagkakaroling din kami tuwing gabi. Isang gabi ay nakaabot kami sa Naic area around ten p m at nag-decide na kaming bumalik na sa bayan namin. Naglakad lang kami pabalik. Malakas kasi ang loob naming maglakad-lakad pabalik sa amin ng ganoong oras dahil marami naman kami. Hanggang sa nagkatakutan kami dahil dadaanan namin ang sementeryo sa Naic. Yung iba, patakbong nilagpasan ng sementeryo. Along the highway din naman kasi yung sementeryo na yon. At dahil dis oras na ng gabi, bibihira na rin ang dumadaang sasakyan. Medyo nalagpasan na namin ang sementeryo nang may dumaan na motor. Dadalawa lang silang nakasakay sa motor. Magjowa yata yung sakay o mag-asawa. Lalaki ang nagda-drive at angkas niya yung babae. Nakot nila ang atensyon namin dahil nadinig naming tumigil yung motor sa bandang tapat ng entrance ng sementeryo. Para yatang nasiraan sila. Pero laking gulat namin nang makita naming tatlo na sila na nakasakay sa motor. May isang babae na puting-puti ang damit na nakiangkas sa likod ng babae. At yung braso niya ay nakapatong sa balikat ng babae. Tapos nakayuko lang yung babaeng nakaputi. Totoo nga na kapag nakakakita ka ng creepy, hindi ka kaagad makagalaw. Pero hindi rin nagtagal. Nagsigawan kami at nagtakbuhan dahil sigurado kaming hindi tao ang nakita naming nakiangkas sa magjowa. Nakita pa naming biglang napalingon sa amin yung magjowa. Siguro nagtaka sila kung bakit nagsigawan at nagtakbuhan kami. Karamihan sa amin ay umiiyak na habang tumatakbo.
Medyo nakalayo na din kami sa sementeryo. Tulala pa din ang karamihan sa amin. Yung iba naman ay hindi pa tumitigil sa pag-iyak. Lahat kami ay tahimik. Maya-maya, sabi ng isa kong kakwire, "Ang bigat ng pakiramdam ko. Ang sama ng pakiramdam ko. Pwede bang maupo muna tayo?" Napukaw niya ang atensyon namin kaya lumingon kami sa kanya. Pero laking gulat namin, yung babaeng nakaputi na nakita namin sa motor ay nakasakay sa likod ng kakwire namin. Kaya pala bumigat daw ang pakiramdam niya. Tila nakapigibak sa kanya yung babae. Lahat kami ay nagwala sa takot. Tumatakbo na naman kaming nag-iiyakan hanggang sa makarating kami sa parokya namin. Nataranta yung pari at mga seminarista na naka-assign sa parish namin. Pinapasok nila kami sa kumbento. Pinakalma nila kami. Yung isa naman ay nagwawala pa rin dahil nakikita pa rin daw niya yung babaeng nakaputi na nasa may bintana sa may labas. Tila hindi nakapasok sa loob yung kung anumang nilalang na iyon, hanggang sa napakalma na kami at ipinakwento nila ang mga nangyari. Nagdasal kami lahat at kinabukasan, kami ang naka-assign na kakanta para sa four A M na simbang gabi. Pagpunta namin sa choir area, tinanong kami ng isa sa mga lektor namin kung kamusta na daw kami dahil nabalitaan nga niya yung nangyari sa amin kagabi at kung ayos na daw ba kami. Pero noong mga oras na yon, ang naisagot namin ay, ano po yun? Ano po ba nangyari kagabi? Buong misa ay nagtataka kami sa itinanong sa amin. At pagkatapos ng misa, naglakas loob na kaming magtanong sa trainer namin kung ano ba ang nangyari kagabi. Wala talaga kaming maalala ng mga oras na iyon. Hanggang sa ikinuwento na sa amin yung nangyari at idinetalya raw namin kagabi ang mga naranasan namin. Wala talaga kaming maalala. Ang sabi, baka daw maligno yung babaeng nakita namin. Siguro nga ay namaligno kami.
Kaya ang lahat ng nangyaring naibahagi ko ay kwento lamang sa amin. Ang weird lang ng feeling tuloy na may nangyari pala sa amin ganon, pero ni isa sa amin ay walang makaalala. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Ukay, ukay. Ako po si Isa, seventeen years old, at nakatira ako sa province ng Quezon. Gusto ko pong ibahagi ang aking karanasan noong nakaraan na nag-summer job ako bago ako pumasok ng senior high. Sa dami ng inaplayan ko, sa ukayan ako natanggap dahil mahirap talaga humanap na hindi pang matagalan na trabaho. Dalawang branch nila ang ukayan sa bayan na yon. At unang araw ko, nailagay ako sa unang branch sa may simbahan. At unang akyat ko din sa second floor na sobrang bigat sa pakiramdam. Yung pakiramdam na kakaiba siya pero hindi maipaliwanag. Yung second floor kasi ay lagayan ng mga kahon-kahon na ukay at ang itsura ng second floor ay may dalawang kwarto. Tapos ang laki pa ng kusina. Hindi ko na po masyado tinignan dahil natatakot na ako. At dun kasi kami kumakain pag lunch break. Tinanong ko yung kasama ko kung meron ba siyang nararamdaman. Tapos sabi niya, mamaya daw niya sasabihin pagbaba namin at pagkatapos namin mag-lunch. Pagbaba namin, sabi niya ay meron daw. Doon daw sa isang kwarto dahil nandoon daw yung gown na hindi nilalabas dahil natatakot yung customer. Pagkatapos ng ilang araw ay nilipat ako sa pangalawang branch. Malaki din siya at meron ding second floor. May kasamahan ako, mahaba ang kanyang buhok. Mga Christian sila, pati yung amo namin ay Christian din. Kaya isang araw, umakyat kami sa taas dahil magbabalat kami ng mangga. Sa taas din ng kusina nila at tulugan nila, pati yung maliit nila na parang simbahan. Nagkukwentuhan kami habang nagbabalat ng mangga. Ang pwesto ko naman nun ay nakatalikod lang habang nagbabalat. Siya naman ay pumunta sa may terrace. Sinilip ko siya pero nagulat ako dahil wala naman tao sa terrace. Pero kitang-kita ko talaga sa gilid ng mata ko na pumunta siya sa terrace. Pero nung tinignan ko ay wala talagang tao.
Kaya sumilip na ako sa kusina at nandun siya pero kakadaan niya pa lang. Kaya nagtaka na ako at kinabahan. Tinanong na ako ng kasama ko dahil mukha daw akong takot na takot pero hindi ako umiimik. Pagkababa namin, saka ko na sinabi na may dumaan sa likod ko na kulay itim at mahaba din ang buhok papunta sa terrace. Pagkatapos ng nangyaring nakakatakot na yon ay hindi na ako umakyat ng mag-isa. Makalipas lang ang ilang araw, si kuya na namamahala ng ukayan ay nagkwento na nagigising daw siya ng bandang one A M ng madaling araw. Pagkatapos nakikita daw niya na gumagalaw mag-isa yung mga gown na nakasabit. Yung mga oras na yon ay nakaupo kasi kami dahil wala pang customer. Ako naman ay nakaharap sa C R, pati si kuya nakakwentuhan ko nakatiwala ng ukayan. Dahil yung ilaw sa may C R sa may gilid ng hagdan nakapwesto ay nagpapatay sindi. Hindi ako makaimik sa nakita ko sa pagpatay sindi ng ilaw dahil bigla na lang may dumaan na nakaputi. Pero nasisiguro ko na lalaki itong dumaan sa may C R. Bigla na lang siyang nawala na parang bula. Tapos si kuya, paglingon ko ay nakatingin din siya at tinanong niya ako kung nakita ko din daw ba yun. Sumagot ako ng oo at sinabi niya na hayaan ko na lang dahil mas nakakatakot pa rin daw ang Diyos. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, nagtagal lang ako ng isang buwan sa ukayan at umalis na din agad ako. Dahil din sa karanasan na yon, ayoko nang pumasok o magtrabaho sa ukayan. Paa. Walong taong gulang pa lang ako, hiwalay na ang aking ina at ang aking ama. Iniwan kami ng aking ina at si Papa na lang yung natirang nagpalaki sa amin ng mga kapatid ko. Tinulungan naman siya ng mga kapatid niya na itinuturing na din naming ina. May bahay kami dati noon malapit sa simbahan, pero pinalayas kami nung may-ari ng lupa dahil gagamitin niya yung lupa, kaya lumipat kami sa ibang bahay. Panday kasi yung tatay ko, kaya madali lang sa kanya gumawa ng bahay.
Doon lang din kami tumira sa lugar na iyon, pero malayo na sa simbahan. Yung inupahan ni Papa na lupa ay malapit sa basakan. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo pero yung may mga pond ng mga isda tsaka maraming tanim na kangkong, tas matataas ang mga damo. Nung panahon na iyon, medyo tahimik pa doon dahil konti lang ang nakatira doon. Mga ilang taon din kaming nakatira doon pero may isang gabi na hindi ko malilimutan. Tulog na ang lahat ng kasama ko sa bahay. Si kuya, ate at si papa ay tulog na tulog na talaga. Nagising ako dahil hindi ko alam kung anong oras na iyon pero batid ko na nasa alauna iyon ng madaling araw. Naalimpungatan ako bigla at napatingin sa paanan ko. Sa papag lang kami natutulog at nasa paanan ko yung kuya ko. Yung buong katawan ng kuya ko natatabunan ng bubong ng kwarto namin at yung paa niya lang ang sumisilip sa pinto ng kwarto. Maya-maya ay bigla akong nakakita ng babae na nakahiga sa dulo ng paa ng kuya ko na nakangiti. Sa sobrang takot at bilang bata ay nagtalukbong na lang ako ng kumot at nakatulog na ulit ako kahit takot na takot ako noon. Makalipas ang ilang buwan, yung ninang ko na best friend ng aking ina ang naging asawa ng aking ama. Kaya gumawa ulit sila ng bahay at yung bahay namin dati ay naiwanan na. Sila kuya na lang yung nakatira doon at minsan na lang natutulugan yung bahay dahil yung mga kuya ko ay minsan na lang din silang umuuwi. Isang araw daw, nung umuwi daw yung kuya ko kasama ang mga barkada niya upang gumawa ng binignit, mga bandang hapon daw iyon. Nag-uusap lang sila hanggang sa makakita si kuya ng malaking paa sa hagdanan sa itaas. Napakalaki daw ng paa at mabalbon. Kaya kumuha si kuya ng itak at umakyat sa itaas. Pero pagkarating daw niya doon, wala naman daw siyang nakita at walang tao. Ang sumunod naman na nangyari ay sa pinsan ko. Pinaalis daw sila sa bahay kaya dun muna sila tumira sa dati naming bahay. Isang gabi daw ay hindi siya makatulog. Gabi-gabi daw noon na may nadidinig siyang yapak sa pangalawang palapag ng bahay. Nandoon kasi sila sa first floor.
Meron daw siyang nakikitang naglalakad sa itaas dahil kawayan lang yung sahig ng pangalawang palapag ng bahay. May makikita ka na silhouette ng taong naglalakad. Lakad daw ng lakad yung tao at sa isip ng pinsan ko, baka daw si kuya or yung barkada lang ng kuya ko yung naglalakad. Noong umaga na, kakadating lang daw nung kaibigan ni kuya at nagtanong daw siya doon kung bakit daw ito lakad ng lakad kagabi. Sabi naman daw nung kaibigan ni kuya ay hindi daw siya umuwi kagabi. Doon na nagsimulang kabahan ng pinsan ko. Hanggang sa umuwi na ang aming ina at doon na kami tumira sa dati naming bahay. Wala na akong maramdaman. Si mama lang ay nakakakita siya ng malaking ibon tuwing gabi hanggang sa nasunugan kami at wala na yung bahay na yun. Palaisipan talaga kung anong klaseng elemento ang nandoon. Golem. Yung bahay ng great-grandparents namin, tinirhan ng mga pinsan ko for a while para malapit sa school na pinapasukan nila. Maliit pa tong mga pinsan ko noon, mga elementary pa lang, saka yung iba ay toddlers pa. Kasama nila dito yung tito ko, saka yung lolo't lola ko, dahil yung parents nila ay nagtatrabaho overseas. College na ako noong mga araw na yon. Ako yung pinagbantay sa mga bata nung araw na iyon. Hindi ko alam bakit wala akong ibang kasamang adult noon at hindi rin ako nagtanong dahil hindi ba't kapag may mga ganap ang mga matatanda ay wala tayong karapatan na magtanong. Nung oras na yon ay papatulugin ko na yung mga bulilit. Sa sala ko sila pinatulog dahil yung isang kwarto ay wala pang aircon nung araw na yon. Mainit tapos magsisiksikan yung mga bata. At sinabi ko na lang sa kanila na isang hilera na lang kami sa sala. Hindi ako makatulog noon. Natatakot talaga ako kasi naaalala ko yung scary stories ng mga nakatira talaga sa compound na yun. Sa takot ko din ay pumuwesto ko ng higa sa gitna ng mga bata. Nagtalukbong ako ng kumot pero hindi pa rin ako makatulog. Hanggang sa yung kumot ng pinsan ko ay unti-unting bumababa. Parang may humahatak. Tinaas ko ulit yung kumot. Tapos mamaya ay bumababa na naman. Naisip ko, hala, baka kunin yung pinsan ko. Tinaas ko ulit tapos nung bumababa na naman ay huminga ako ng malalim at bumalikwas ako ng bangon.
Nakita ko yung anino pero likod lang dahil tumakbo bigla yung anino. Pero yung hugis ng anino ay parang si Gollum ng L O T R. Sa part na to ay hindi ko alam kung paano siya nawala. Nawala bang parang bula o tumagos ba siya sa pinto para makadaan doon sa maliit na space sa baba ng pinto. Hindi ko rin matandaan kung nakatulog pa ba ako noon. Noong mga oras din na yon ay dumating na yung lolo at lola namin. Pagkatapos ng mga nangyaring iyon ay hindi na ako nakatulog. Ngayon ay bisibisita na lang talaga kahit abutin pa ng gabi ay okay lang. Pero huwag lang yung doon ako matutulog. Gusto kong isipin na baka nakikipaglaro lang siya sa akin nung oras na yon kasi hindi naman siya nananakit. At sa mga kwentong nadinig ko sa mga pinsan at mga tita at tito ko, wala naman siyang nasaktan sa kanila. Pero siguro kapag nasa ganoon kang sitwasyon, takot talaga ang mararamdaman mo, lalo na't kung matatakutin ka. At kahit mahigit isang dekada na ang nakalipas, natatakot pa rin ako matulog sa bahay na iyon. Nasa probinsya ako sa bahay ng aking asawa. Police ang father-in-law ko kaya paminsan ay may duty siya sa gabi. Ang asawa ko naman ay nurse kaya nung oras na yon ay ako lang ang mag-isa sa bahay. Mga around six p m, palubog pa lang ang araw at bored ako dahil naka-on ng T V at naglalaro ng C P. Maingay na naman ang kapitbahay namin dahil araw-araw ay may nagmamadyong sa kanila. Paminsan naman ay sigawan. Pero okay naman sa amin dahil mabait naman sila. Mga four to five meters away ang bahay nila at walang fence. Sa sobrang focus ko sa paglalaro sa cellphone, napansin ko na lang na sobrang lapit na ng mga babaeng yung parang nakikipagchismisan. Ang boses nila na parang juicy ang pinag-uusapan. Hanggang sa sobrang ingay at na-realize ko iba ang salita nila at hindi familiar na para bang ibang lengguwahe. Tapos parang nasa labas na sila ng bintana sa sobrang lapit ng boses nila. The moment na na-realize ko na ganoon at biglang nag-stop ang ingay nila. Sa may bintana ako nakaupo pero pagtingin ko sa labas kung saan sana nakatayo ang mga chismosa ay wala namang tao. Napatingin ako bigla sa kabilang bahay at wala namang nagmamadyong.
Pinuntahan ko pa at sumilip sa loob, pero sarado lahat. Feeling ko, mga espiritu dahil madami kasi ang mga puno doon. Ilang araw ang lumipas at nasasala ako noon nang may biglang may sumigaw ng tao po sa may pinto ng kusina. Lalaki ang boses at malakas ang pagtawag nito. Maliit lang ang bahay, ang sala at kusina ay walang dibisyon. Kaya pagtingin ko ay walang tao na naman. Tumakbo ako agad sa may pinto ng kusina. Sa labas noon ay may malawak na damuhan. Siyempre, kita naman kung may taong dumaan kahit tumakbo pa siya. Pagsapit naman ng gabi ay may naglalakad sa bubong. Kahoy lang kasi ang bahay nila kaya dinig ko talaga. Tinatapon lang ng asawa ko ang asin at nawawala naman ang ingay pero babalik din sa mga sumunod na araw. Wala din naman akong third eye, kaya first time ko talaga maka-experience ng ganon. Kaya sa second baby ko ay hindi na ako tumira doon para kasing hindi lang isang nilalang ang meron sa bahay na yun.
Istorya Tagalog Horror Stories.